Meron akong sasabihin sa iyo, ha. Sabi mo, 5 taong ka na nakikinig, ha. Basahin ko lang sa iyo ang Santiago. <laughs> Uno ng Santiago, versikulo 22. Sa Cebuano. <laughs>
Apan himua nga magtutuman kamo sa pulong ug dili lamang magpapanimati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon.
Ayon, sa Tagalog ang sabi,
Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili.
Ayon, maging tagatupad kayo ng salita, huwag kayong tagapakinig lamang, kapatid na Juanito. Huwag mong patagalin, sige ka, baka ma-COVID ka. <laughs> Habang wala ka pang COVID, tanggapin mo yung aral ng Diyos. Yung aral naman talaga ng Diyos yan. Wala namang makakatutol na aral ng Diyos yan. Binabasa ko sa inyo sa Biblia. Pag tinanggap nyo yan, hindi ako ang tinanggap nyo. Ang tinanggap nyo yung aral ng Diyos na di tinuturo ng born again. At hindi rin itinuturo ng iba-ibang mga relihiyon. Alam mo ba na si Kristo, anak ng Diyos, kapatid na Juanito? O, yun ang pananampalataya nung bating eh, na binautismuhan sa hindi umaagos na tubig. <laughs> Nung tanongin ni Felipe, ang sabi doon sa 8:37, basahin mo uli, kapatid na Daniel.
At sinabi ni Felipe, "Kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari." At sumagot siya at sinabi, "Sumasampalataya ako na si Hesukristo ay anak ng Diyos."
Kita mo, sumasampalataya ako si Hesukristo, anak ng Diyos. Eh bakit anak siya ng Diyos? Kasi ipinanganak siya ng Diyos. 2:7 ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, "Ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita."
Ayan, siya lang ang ipinanganak ng Diyos na mismong galing sa sinapupunan ng Ama. Ang iba, mga anghel, mga tao, mga nilikha yan. Pero ang Diyos may isang bugtong na anak. Siya mismo ang nanganak galing sa sinapupunan niya. Yan ang Panginoong Jesus. Pag sumasampalataya ka dyan, dapat mabautismuhan ka na. Parang bating. Eh ayaw mo, bahala ka. <laughs> Hindi kita tinatakot ha, kapatid na Juanito. Pero kung sumasampalataya ka, ang Panginoon Diyos nanganak at nanganak siya bago palikhain ang mundo, ang ipinanganak niya yung kanyang anak doon sa panahong walang hanggan.
Pinanganak niya na. Ay, sumasampalataya ka kagaya ng bating na si Jesu Kristo, anak ng Diyos, maliligtas ka kung susunod ka kay Jesu Kristo. Ngayon, kung ayaw mo, magpapatumpik-tumpik ka pa, sige, ipospone mo nang ipospone, bahala ka na sa buhay mo, hindi na kita sagot sa Diyos, kapatid. <laughs> Alam mo ba yon? Basahin natin sa 3:17 ng Ezekiel. Pakinggan mo ha, kapatid, sa Bisaya.
Anak sa tawo, gihimo ko ikaw nga magbalantay alang sa balay sa Israel. Busa pamati sa pulong sa akong baba, ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Sa diha nga ako miingon sa taong dautan, sa pagkamatuod ikaw mamatay, ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan, ug siya dili mobiya sa iyang pagkadautan, ni sa iyang dautan nga dalan, siya mamatay sa iyang kasalanan, apan ikaw naluwas mo ang imong kalag.
Ayan, wala na akong sagutin sa'yo, kapatid na Juanito, ha. Pinagtiyagaan na kitang makarinig ng 5 taon. Kung hindi mo pa rin naiintindihan hanggang ngayon, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Salamat ha, kapatid na Juanito.